Kaya go nga kung pag kunyari we
3 billion?
Good morning mga kamanibela.
5.
3 years non-negotiable.
Oh, I
Biyahe na naman tayo mga idol.
Free bill.
Nagagawin na. Exactly.
Dito tayo ulit sa ano, Greenfield,
Give me my money.
Ortigas mga lods.
$3 billion. Naman.
And
Punta na naman tayo ng Makati.
Internet made me.
Tinulak na yung sakyan.
Pag nagpo-post ako ng Sabi nga sa comment, parang daw ako manok pala.
<laughs> Yan mga idol. Oh. Yan.
Ano? Chicken.
Dito yan mga lods sa
Ano yung chicken?
Chicken nuggets.
tawag nito,
From Chinito Ken.
Reliance TV5.
Internet think na pag hindi online,
<clears throat> Kaya tayo dyan sa ilalim
parang naka-pause.
sa Buni Ab, Boni Serrano Tunnel.
Get Parang like,
Akyat na naman tayo ng EDSA mga lodi.
Oo.
Automatic felt like you don't exist.
Galawin mo pa.
Tayo Makati.
Live if you're not posting on your social media.
Which is for social media because that's their job.
Oras na. Alas 10
And if they want to take a break for like 4 or 5 days, then they get,
ng umaga. Siguro wala na to traffic sa EDSA ngayon.
posts. They move on better, bigger.
Alas 10 na eh. <laughs>
That's why may pa-announce pa pag magsa-social media.
Yeah. Yun nga eh. Kaya nga, diba?
Sabihin pa nila, I'll speak on December 25.
Yan, mga lods.
Ano yung importance ng date na yun?
Right. Totoo.
Medyo maluwag na mga lodi.
And from Sunday Berry,
Wala na masyadong traffic. Yan.
GH.
Yan, mga lods.
Oh my gosh, sumama pa ako before sa
Boni Serrano na tayo. Tunnel.
Outside.
Mandaluyong.
Stop selling.
Kababaihan, Party List.
Links.
Yan. Ito. Kaya tayo ng EDSA. Southbound. Puntang Makati mga lodi. Minsan traffic yan dito sa ilalim, lodi. Ito. Boni Serrano, tunnel. Mga alas 6, alas 7 ng umaga. Yan. Yan, akyat tayo EDSA mga lods.
Whatever you want to watch.
Yeah. Right? Swerte Super Guy says, natuto akong mabutingting ng motorcycle sa YouTube University.
Kasi everything is like right there.
Everything is there.
Real.
And that's why you see so many younger individuals so proficient at what they do. Like, for example, makeup and Like inventing things because
They do the weirdest things. Like, for example, there's this my
Yeah. EDSA na mga lodi.
phone holder na parang sobrang luma na siya. Like old school talaga.
Yan, parang walang traffic mga idol ah.
Tapos where you put your keys. Leather wallet talaga.
Sana all.
Tapos, for the life of us, like there were like
Walang traffic. Yun oh.
six of us at the time. None of us could figure out how the heck
Medyo maluwag mga lods ang EDSA ngayon.
Yeah.
Dito pa lang yan ha, sa ano ha.
YouTube. You can YouTube
Yeah, that's
how, oh, there you go.
Crossing pa lang to.
Oh, that's how you do it.
Ewan ko lang pagdating dun sa may Rockwell, baka traffic.
You know what? Even the weirdest what video in the world na how to,
<laughs> Medyo maluwag-luwag na.
Meron.
they have done it.
They have.
Yeah.
Somebody somewhere around the world, halfway around the world, has thought of making on whatever it is.
Nako, nandito na ang traffic pala oh. Guadalupe. Sa tulay.
hey, listen, I got locked out of my own
Oh, it's so amazing. So amazing.
Yan mga idol oh.
years ago, I think, and I searched how to open my credit card or a door with a credit card.
Traffic na yan. Usad-usad na oh. Yan.
Mm-hmm.
I was able to get
You were? Oh, I did that work in my
Yan, traffic na.
I wasn't credit card, I card for some reason it worked.
Yung mga nag-i-exit ng Guadalupe sa ilalim, sa JP Rizal oh.
Well, now it's not going to work because I have a
Pakanan.
your electronic
Hanggang Rockwell na, hanggang Makati na to.
four.
Yun.
It's so easy to open.
Haba na yan oh.
And also, Al Cordova says, the internet made nung very accessible na ang internet sa akin, explore ko ang pagiging geography nerd ko using Google Maps or Google Earth.
Yun oh. Oh. Diba? Traffic talaga.
I geeked out kapag may na-discover ako ng mga places na hindi.
Yan.
Mm.
Oh, that's nice.
Wala na.
And then they look familiar enough to you even if you've never actually.
Ito last this traffic pa rin mga idol oh.
And then may talagang street view.
Yeah.
That's really you. Yeah, like it's as if you were there. Tapos kung gamit mo yung what do you call that? Yung visor.
Yan ang pagbabago ng Pilipinas mga idol.
It's like yung parang nandun ka.
The VR?
VR. And that, like, it would be even more amazing because, you get to feel like France, Germany,
Traffic na. Pamahal ng pamahal ang gas. Pati ang bigas. <laughs> Idol, mahal na mahal.
wherever.
Ang pinakamura ngayon na NFA, 45.
It's really beautiful. And from Queen of Denmark,
Ang pinakamahal, mayroon na nga 70, 65 kilo.
really how horrible humans when I watch those human animal videos.
Sus, Maria Joseph. <laughs>
Tama lang talaga.
Wala nang pagbabago.
Because they're very
Accurate.
Pati mais, mahal na rin.
humans they do and they don't do anything outside of what is expected of them.
<laughs> Kano kang kilo ng mais? Sana
Yeah.
mas masarap pa yung mais kaysa yung sa bigas ngayon na napakamahal na tag 45 eh.
It's really people who are adapting, say but animals are they're pink and fancy, hungry, or you know what I mean?
Yung maalsa kung tawagin. Yung walang lasa. Ah, pamahal na pamahal lahat na presyo.
But it's still natural. Humans really are
I saw this one video.
Di gasolina ngayon. Ano na.
I'm sure you guys have different opinions about this, but ginawa nila parang ipis at
Walang, di man lang bumababa. Tumaas, 2 piso, bumababa, sentimo.
So nilagay nila sa ilalim, like for example, a toy car without wheels, and then they electrocuted the ipis to move fast.
<laughs> Di ba? Kaya, <clears throat> nangyayari sa Pilipinas.
I don't know.
Oh my God.
I see like
Yeah, I think that's
yeah, that person is 6 feet dead, right? Because like it's still like alive.
yeah, I mean, I don't like ipis, but I don't support torturing them either.
Kaya, kailangan natin, balik natin ang mga Duterte, mga Lodi.
I mean, just kill them. <laughs> Make it quick.
E paano?
I mean, yeah. I mean, I don't like a big
Laking pinagbago din ng Pilipinas, may nagbago. Lalo sa driver license namin, 10 years natin,
I don't eat
I really don't like them, but they're there.
mga kamanibela, di ba?
So I probably like, yeah, wash them with my slipper.
Dami, ang dami, ang daming nagawa ni Duterte.
But yeah, yung
Kaya sulit tayo ulit.
going over the
Kaya niya, no?
Yeah, sabi ni Will the ipis die? Actually, the first video showed them really running fast when they were
Paano? Araw-araw, magkano ang sasakyan lumalabas sa kasa?
you just kept electrocuting it. Them running
Walang may nadagdag sa ating kalsada. O, saan ka pa?
namatay sila. But I mean, I'm not saying like
<clears throat> Di ba panahon ni Duterte,
Yeah, I mean, I'm not saying we kill ipis, but
all the time. That's just because
nadaanan ko na yung mga skyway na
destroying our sanity.
natapos eh. Wala pa rin, ganito pa rin, oh.
But when it comes to doing things like an experiment,
Kailangan tuloy-tuloy, dapat tuloy-tuloy.
para kasi what's scary is when you parang find pleasure
Eh, ngayon, in-stop.
hurting
In-stop yung mga project.
in inflicting.
Oh.
and you create,
You know what I mean?
Wala na tayo.
And as a form of, medyo nakaka-bother lang.
Araw-araw tayo, bababay ng traffic. Wala na feeling traffic kahit saan eh.
Oh my God.
diba?
And kami from Partner Aguilar, I will serve hours
Umikot na kami ng C5. Quezon City, Marikina, sus, traffic. Hanggang dito sa EDSA, pa Makati.
posting a story that lasts no one will even remember.
Sa, tawag nito, Green Meadows. Sa Green Meadows na yun sa loob. Paglabas mo, traffic.
Like it's so fleeting, like especially stories compared to mga posts.
Ortigas Extension.
Kasi yung post is always there. Yung parang, oo nga no, like minsan, tagal mo kinareer, tapos in one day's time.
Kaya pupunta ka lang ng, galing ka sa Pasig.
Kasi kinareer mo.
Para punta ka Quezon City.
Well, sometimes you want it nice,
That's
Unang puntahan mo umaga, punta ka Makati.
right? So that's how I get the temporariness of the entire process.
Hapon na. <laughs> Siyempre, <coughs> galing ka Pasig, punta ka Quezon City,
In a weird way.
And I guess the good thing about now having that parang story archive, diba there's a story archive we have on Instagram.
traffic. Biyahe ka ng 4 na oras, 3 oras. Galing ka naman Quezon City, mag-EDSA ka o punta ka ng Makati, Mandaluyong.
We can actually read especially if there's something find and instead of making it as a
3 lang pupuntahan mo, wala na, maghapon, hapon na yun. <laughs> Sa lintik na traffic. <laughs> Kaya niya, tingnan na EDSA mga kamanibela. O, yan.
want to really <laughs> stop
O, sad pagong na ito.
Oo nga.
<laughs> Mula Guadalupe, oh.
Sabi
Palagay natin, mula Guadalupe.
Yun sa bang
Guadalupe lang yan, ha. Tapos ito, Parakwil na, malapit na sa Pasay.
nakakano
2 oras, oh.
ang dami nila.
Saan ka pa?
nakakagigil.
<laughs> Uubos ka ng gas ng mga 5 litro.
Kill nyo ako.
<laughs> Di ba?
How this happened?
Wala talaga.
And the two cups. The internet made me comes from Space Witch and JRP.
They both say
Space Witch says, the internet made me fall in love or have real feelings for people I literally met in person and they don't even know I exist.
Ang nangyayari mga idol. Kaya wala tayong magawa eh.
Hello, parasocial relationship.
Ganito na ang Pilipinas mula noon.
relationships eh.
Parasocial relationships.
Yan yun eh, no?
Because it feels like you know them.
Kaya tayo, kayod, kumayod tayo na kumakayod.
I think nung bata tayo, parang social.
Kakain tayo ng 3 beses sa isang araw.
Kasi hindi naman talaga nangyari.
Kaya makaulam tayo ng daing.
Yeah.
Sa isang buwan, makaulam ng isang masasarap na ulam.
Parang social.
Okay na yun.
And from JR Kita, the internet made sikat, clout chaser, hate people I don't even know, basher, maging expert sa pangingialam sa buhay ng may buhay, marites, and life
<laughs> Di ba mga idol? Wala na mga lods. Dito na lang mga idol. Oh. Wala oh. Traffic mga idol, EDSA eh. Yan.
That's so interesting.
Oh!
Alas 10 na.
Yeah, eh.
Oh, tingnan mo.
Actually, no, parang when you spell it out that way, it seems medyo nakakahiya.
Ayan.
Kasi parang
Hanggang MOA na ito mga idol. Rockwell pa lang to.
but accurate nevertheless.
Hanggang MOA na itong traffic na ito.
Yeah, that sounds weird.
Yan, di ba?
Okay.
Have you ever bashed someone unknowing
Ayan. Hanggang dito lang muna mga idol.
that you bashed them?
Tapos sunod uli.
Like, do you feel like, for example, you made something out of
Yeah.